Oo, naka-video yan. <laughs> Oo, naka-video yan. <laughs> Sige, shoutout ko kayo. <laughs> Anong pangalan mo?
Ako si Dude MOTO! Magandang araw mga dude. Kakadrop ko nga lang pala sa aking pasahero at naghahanap ako ng pwesto na pwede kong mapagpahingahan habang nag-aantay ako ng booking at napili ko itong puno ng mangga kaya nandito ako ngayon.
A few moments later.
I love sushi. <laughs> Tuwan-tuwa.
Slow mo ko tangi.
Hanggang sa dumating na nga itong apat na girl alone na makukulit ng mga to. At pinagtripan na nga nila ang sticker ko na I love sushi. Stupid! <laughs> Nagkakatuwaan nga sila sa panunungkit ng mangga. At sa tingin ko naman ay kailangan ko nang umalis sapagkat walang pumapasok na booking dito. Kaya doon na lamang ako sa labas ng B-Foams mag-aabang ng booking. Sa puntong ito ay napagpasyahan ko nang umalis.
A few moments later.
At dito nga ay pinaandar ko na ang aking motor upang makaalis na ako.
Oh no!
Alis na ako. Nakakaabala ako sa panunungkit niyo eh. Sakto lang. <laughs> Oo.
Nagba-vlog ka no, kuya? Pati yung vlog mo, kuya.
<laughs> Wala yun, page pa lang. Sa ano, sa <laughs>
Kaya nga. Sige. Hi!
Hi.
Ang dami niyang followers.
15K.
Ayun o. Ano pangalan mo, kuya?
<laughs> Dude MOTO. Sige, shoutout ko kayo. <laughs> Anong pangalan mo?
Rashley Ann. Ay, Akira.
Rashilan? Ha? Akira? Ikaw?
Naka-video yan, kuya?
Oo, naka-video yan. <laughs> Sige na, damihan nyo ah. Ha?
Akira.
Akira. Shoutout kay Akira.
Angela po.
Angela. <laughs> Ikaw? Ha? Mai? <laughs> Damihan nyo ah, bye-bye. <laughs>
Dito nga ay tuluyan na akong umalis.
Sabay, I love sushi daw. Nagustuhan nila yung I love sushi na motor natin na sticker. Alis na tayo, mga kulit mga bata.